Luis Manzano, humandusay sa lungkot matapos makita ang negative D N A test result ng anak nila ni Jessy Mendiola. Tuluyang gumuho ang mundo ni Luis Manzano matapos niyang makita ang negatibong resulta ng D N A test ng batang inakala niyang anak niya kay Jessy Mendiola. Ayon sa ulat, hindi kinaya ni Luis ang emosyon at humandusay sa sahig habang hawak ang dokumento. Iyak umano siya ng iyak at paulit-ulit na sinabing, bakit kailangan mangyari ito? Inakala raw ni Luis na buo na ang kanilang pamilya, ngunit isang matinding katotohanan ang sumira sa lahat. Hindi raw agad makapagsalita si Luis at nagkulong sa kanyang silid ng ilang oras. Ayon sa malapit sa aktor, labis ang pagkabigo at sakit na kanyang nararamdaman. Hindi na rin nagbigay pa ng dagdag na paliwanag si Jessy matapos lumabas ang resulta. Umani ng matinding simpatiya mula sa publiko si Luis, na kilala bilang isang mapagmahal na ama. Marami ang nananawagan ng lakas ng loob para sa aktor sa gitna ng matinding pagsubok. Patuloy namang inaabangan ang magiging susunod na hakbang ni Luis kaugnay sa rebelasyong ito.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.